Kumusta at maambon na umaga? Happy New Year nga din pala sa inyong lahat. For today's video ay gagawa na naman ako ng ube halaya. Isa din nga pala ito sa naging handa ko para sa pagsalubong ng bagong taon. Maaga nga rin pala ako pumunta sa palengke para makabili ng ube at syempre para makaiwas na rin sa traffic dahil sa dami ng tao. Simple lang naman ang paggawa ng ube halaya. Nasa sayo na lang din kung ano pa ang gusto mong ilagay para sa pampadagdag sa lasa. Huwag nga pala natin kalimutan na magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyaya na ibinigay niya sa atin, malaki man o maliit, at naway maging maganda ang buhay natin lahat para sa taong 2024. Dahil first time kong gumawa ng ube halaya, kaya nanood muna ako sa YouTube kung ano ang mga kakailanganin at kung paano siya gawin. So ayan na nga, at hiniwa ko na yung ube. Kaya lulutuin ko muna, pakukuluan hanggang sa lumambot. Nung binili ko tong ube ay ilan na lang din ang natira. Mabuti na lang at inabutan ko pa. <laughs> Kaysa dami ba naman ang mga gumagawa nito ngayon, ay talagang mauubusan ka. Kaya inagahan ko talaga ang pagpunta sa palengke.
At ayan, so ito na ang aking ube halaya. At syempre, nilagay ko muna sa ref kay para mas masarap siyang kainin kung malamig. Kinabukasan ko nga pa pala siya natikman. So dahil kami ay magmimerienda ng mga oras na yan, at ginawa ko siyang palaman sa tinapay. <laughs> At kapartner yung mainit na kape. At ayan, this is Mengs Vlog, hindi pa tapos.
Ano, bilang ko nag-focus na?